Yo, roving ulit tayo. Dito tayo sa gitna ng gubat. Bale, kalalampas lang namin ng boundary ng lot 9 at 16. Hindi ako nakapag-video kasi bumutas kami ng bagong daan. Hindi namin dinaanan yung lumang daan. Gumawa kami ng panibago. Para may iba-iba naman at ayun nga, may natagpuan kami na mga nanguha ng kahoy, yung maliliit, yung panglagay sa mga cottage sa bubong. Kalap kung tawagin dito. Yan. Kabady ko, ayan. Dalawa. Bali, tatlo lang kami nag-roving ngayon. Solid na NCSI. Wala kaming kasama na Liberty ngayon. Malapit na kami rito sa tuktok ng 16. No? Walang dumaan dito maliban sa amin. Mula nung uling roving namin. Apay, muntik pang matusok ang mata. Napakasukal. Walang ibang bakas na daan kundi kami lang. Hindi ka nagbutay. Maganda rin naman yung kumbat dito. Yun, nakarating na kami rito sa pahingahan. Yan o. Boundary ng lot 16 at 24 naman yung area namin. Kitang-kita ito yung mahigit 2 buwan hindi naakyat. Tingnan nyo naman yung view. Ha?
Wala, no?
Wala na, wala nag-uuling yan. Ayan yung view. Suwabe. Napakaganda. Yan tayo dadaan mamaya. Yan, di ginawa namin daan yan. Doon tayo sa falls dadaan. Yun o. May video yung kabady ko takyo. Sarap dito. Kaka-relax talaga.
Yan, dito na kami sa ano, Lot 24 sa Old Treasure Site. Ano. Ito yung Old Treasure Site. Ito yung kubo nila, yung kanilang tinirhan. Yung mga pinag-treasuran. Yan. Pa, oh. Mga batong yan. Meron pa doon sa baba. Ayun, oh, may kubol-kubol pa doon. At saka doon sa baba may ano dyan, may tawag dito, kuweba. Kalapit ng kuweba may hinukay din sila malalim. Pagod din, pagod. Lanit sa mukha. Mga damo. Tumatama. Sayang ang drum mo. Iniiwanan na nila. Ganda tong lugar na to. Daming mga treasure sign na nakalagay rito sa area na to. Kaya nagmina sila dito, naghukay sila ng treasure. Siguro nagbaka sakali or may nakuha talaga kasi yung mga bato dito talagang may mga sign. Ano, lalo na yung mga batong tinanggal na yun, may mga mapa sila. May mapa. Kaya ano, pinagbabak nila yung mga batong to. Kala nila nandito sa loob. You know, mga batong kinuha nila dito. Na-vlog ko na rin to dati. Baka di nyo lang napanood kasi yung hukay oh. Andun na sa ilalim yung trapal. Ito pa. Yung treasure nila. Ano. Yung hukay. Ito, laking bato. Ayun oh, papunta sa ilalim yung butas na gano'n oh. Bumabang ganun, tapos gumanon sa ilalim nitong batong to. Okay, tapos dito meron pa rin, sa lubong sila. Ayun, binagsak na nila yung bato rito. Tapos dun nga meron pa rin. Doon pagbaba mo nung area na yon, may pababa dun. Ginawa silang daan pababa. Meron doon kuweba, tapos may hukay. Bale hindi na namin sakop yung area na yon. Sakop lang namin to. Ayun yung muhon eh, oh. Muhon. Punta doon. Yan, nakahanay na yan. Nakahanay na yung kahoy na yan pag ganun. Yun lang yung area namin dito. Sakop namin to. Baka in-estimate nila eh hindi pa kasi nasukat dati to. Kaya akala nila siguro sakop pa nila tong area na to. Kaya ano, dito sila nagtayo ng kubo.
Ayan, dito na rin kami papahinga muna, tapos dito na rin kami kakain siguro. Dito na muna kami kakain.
Yung pinag dyan, pinagminahan nandyan.
Dalawang kasama ko nandun sa loob, nagtitingin-tingin doon ng mga laman.
Nakadali pa si Takyo ng ano? Nakadali pa si Takyo ng original na damit.
Damit na.
Kinuha ni Takyo.
Anong damit?
Ng lalaki.
<laughs> Yun, at pababa na kami. Mga karisbak, mahirap yung daan. Talagang sarado na. Halos wala na yung daan. 2 buwan din hindi kami paakyat dito. Muntik na tayo madulas. Taklob na, tayo muna yung magtatabas. Yan, dito na kami sa resort. Ay, inulan na nga kami, oh. Basang-basa kayo, oh. Lakas ng ulan. Oh, basang-basa din yung body ko, oh.
Basa!
Para kami mga basang sisiw. Naabot kami pababa. Ulan, malakas. Ang lupit ng kapalaran. Yun, hanggang dito na lang yung ating vlog at kita-kita ulit tayo. Baka bukas tayo mag-live kasi nasa entrance tayo bukas. Shout out!